Actually, ah, kahapon po, between ah, four to five P M, ako po ay ah, tinawagan ng Provincial Command ng Bulacan P N P sa kataw- katauhan po yan ni Lieutenant Colonel Linares, uh, di Samares. Ah, at ah, ini-inform niya po ako na according po sa kanya, meron daw pong uh, pinareceive na letter ah, kay, ah, kay P D na yung may-ari daw po is humihingi ng assistance na i-secure daw po itong area kasi hindi raw po nila ito pinapagamit for the ah, ano po, rally tomorrow. So tinatanong niya po ako kung ano daw po yung ah, magandang gawin. Ang sabi ko naman po, eh, itutuloy po namin yung rally dahil yan po isa meron naman na tayong nakuha nga kontrata dyan ah, sa lot owner. At ah, sinabi ko din po kahapon, nagpunta po ulit kami dun sa may-ari para po papirmahin sila or pa-receive sa kanila yung kasunduan. At the same time, nagpa-receive nga din po tayo kahapon ng, ah, sa Office of the Mayor ng ah, authority to, to use the property. So, bit, ah, sa, sa pagitan po ng alas kwatro hanggang alas singko, tatlong beses po akong tinawagan at ah, pilit pong pinapaalala sa akin, uh, nire-remind po ko na gagalaw po sila at aakto po sila base doon sa request. So, ang huling usap po namin is ah, itutuloy pa rin po natin yung rally kasi naniniwala po tayo na wala naman tayong ginawang labag sa batas and we are ah, binded by the contract. So kaninang umaga po, may reports po na nakarating sa amin, may tumawag na yung sa sound system po natin, papasok sana dito pero hinarang po ng kapulisan. So immediately, nagpunta po kami kaninang umaga dito at kinausap po namin yung mga pulis na nandito. Ah, tatlo po sila, nandun po sila sa labas. At ah, sinasabi nga po nila na regular checkpoint lang daw po yon, pero meron po ipinakitang papel nga sa akin na allegedly galing nga daw po dun sa may-ari. So kung papansinin ninyo, tinawag, tinawagan ako between four to five P M, pero po ang napansin namin dun sa sulat na galing daw doon sa may-ari na nagre-request po ng assistance na wag ituloy yung rally is na-receive po nila ng seven forty. So ang laki po ng discrepancy doon kasi nauna muna yung information na may na-receive sila samantalang yung pagpapareceive ng sulat is seven forty. So mahigit dalawang oras yung pagitan niya. So nakipag-usap po tayo. Sinabi natin na tuloy pa din ang rally bukas. Hanggang ngayon nga po, ah, nagpunta po tayo dito ngayon. Biglang may nakita po tayo mga lumitaw na paskil dyan. Galing daw sa, sa legal counsel ng owner at ah, nakalagay dyan na ang lugar po na ito is ah, pribado at ah, hindi ipinapagamit. So kaya po nandito tayo mga ngayon mga kasama para po ah, ipagpatuloy yung atin pong rally bukas. So magkakaroon po tayo ng symbolic ceremony ngayong hapon na to, ngayong gabi na to, kasama po ang ating mga conveners at iba pang mga kasamahan. Magtutulos po tayo ngayon ng watawat para po ipakita na tayo ay dumidepensa sa ating watawat.
Okay. Sir, ano masasabi mo sa ginagawang panggigipit ngayon dito sa Maisug Rally na dapat bukas na, dapat may mga nakaset up na na stage pero hanggang ngayon wala pa?
Uh, nagtataka lang kami talaga, no, uh, itong uh, nangyayaring ito na panggigipit na ginagawa dito sa Maisug Rally. Dahil alam naman natin na ito ay peaceful rally at kakaiba talaga ang uh, rally na ginagawa natin. Kahit saang lugar ay uh, ating nakikita yung matahimik, uh, nagdarasal at uh, pati yung lugar ay uh, iniiwan ho natin na maayos at malinis. Ito ay kakaiba sa mga rallying ginagawa katulad ng mga makakaliwang mga grupo. Pero bakit uh, masyado ang uh, uh, panggigipit na ginagawa ng uh, ating mga, ng ating gobyerno? Uh, hindi namin malaman kung sino man po itong mga uh, taong ito na gumigipit dito rin sa ating mga L G Us at uh, mga kapulisan. Naniniwala kami mga pulis dito na iipit lang talaga sila at uh, ginagawa lang nila itong kanilang uh, tungkulin uh, bilang mga tagapagpatupad ng uh, kaayusan sa ating komunidad. So, nais lamang ho naming sabihin dito na itutuloy ho namin itong rally na ito. Ano man po ang mangyari, magkita-kita ho tayo bukas alas singko dito sa Bustos, uh, Pobla- Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan. Maraming salamat po.
Okay, sir, pakwento lang sa ating mga kababayan na mention nyo kanina na tinakot itong uh, uh, may-ari nitong uh, venue.
Ayun, uh, based dun sa insidente kahapon na after namin makausap natin, nung makakausap natin nung tanghali, okay naman yung pagkaka ah, paliwanag natin at siya naman sumang-ayon na tayo ay magkakasundo na magiging maayos, tahimik. Unang-una sa loob ng kanyang pribadong lugar. So mula umpisa, y- doon tayo nanindigan at nagtataka po kami, yun nga, bakit ang discrepancy ng ah, pagpa-file ng ah, complaint ay ah, mas, masyadong malayo. At pinagtataka po namin bakit meron agad ah, aksyon na pagkilos ang kapulisan samantalang wala po man lang court order, walang legal ah, procedure na isinagawa. Kaya nakikita po natin na ang ginagawa po na ito ay ah, mayroong nasa likuran. Mayroong mga nanggigipit sa mga ah, L G U, sa kapulisan, lalo po dun sa owner na nakikita natin na tila wala na po sa linya yung nangyayari. Masyado na po natatakot. Katunayan po ay ah, pinipilit nila. Yun, yun yung pagkarating sa atin. Napilitang papirmahin yung may-ari. Wala lang siyang magawa.
Pinilit.
Pinilit na papirmahin. Doon sa isang, ah, dapat pagka ganon, ah, sana notaryado man lang. Pero hindi eh. Ah, ready-made na yung sulat nung dumating doon sa may-ari na parang pwersahan talaga yung nangyaring pagpapapirma. So ito naman po lahat ay ah, Isinangguni na po natin, nandiyan po ang ating lead convener si Bishop Edwin, kasama po ang ating mga legal teams at pinag-aaralan po mabuti ang implikasyon na ganito. At harinawa sa mga kapulisan po natin, hinihiling natin, meron po tayong batas. Sundin po natin kung ano nakasaad doon. Tayo po ay law enforcer. Tayo ay tagapagpatupad. Huwag po tayong sumunod lang sa utos ng ilan dahil ito pong isinasagawa pong ito ay dumaan sa tamang proseso at sa legal na pama- pamamaraan.
Kailan yung huli nakausap yung may-ari at saka ano yung sinabi sa inyo?
Kaninang umaga po nakausap po namin at yun nga po yung nabanggit na puwersahan.
Pwersahan. Pwersahan siyang pinapirma.
Dahil nakaredy na po yung sulat nung dumating sa kanya,
At humihingi ng paumanhin dahil pwersahan siyang pinapirma.
wala daw po siya magawa.
So sir, linawin lang natin, tuloy na tuloy bukas.
Yes po, uh, mga kababayan, ngayong araw po na to, ang oras po natin is six twenty. Nandito na po ang mga tunay na maisog. Inaanyayahan na po namin kayo. Hindi ho natin bibitiwan ang ating lugar na ito. Itatayo po natin ngayon ang ating bandila at sama-sama tayo ngayon pa lang kung sa mga malalapit na pupunta po bukas, depensahan po natin ang watawat ng Pilipinas.